Bawat linggo ay tila may dalang masamang balita para sa Russia. Ang malalalim na pag-atake ng Ukraine ay sumisira sa bansa. Patuloy na tinatamaan ng long-range drone ang target kahit sinabing pinabagsak ng Russia ang mga ito. At nagtatagumpay ang Ukraine. Nasusunog ang mga refinery, sumasabog ang mga imbakan ng bala. At ngayon, itinuon na rin ng Ukraine ang kanilang pansin sa mga kargadong barko na nagbibigay sa Russia ng mga piyesang kailangan nito para makagawa ng sarili nilang mga long-range na drone. Patuloy ang malalalim na pag-atake ng Ukraine. Unti-unting humihina ang lakas-militar ng Russia habang si Vladimir Putin ay walang magawa kundi manood. Noong ikalabinlima hanggang ikalabinsiyam ng Agosto, dalawang drone strike ng Ukraine ang matinding sumira sa makinarya ng digmaan ng Russia. Ang unang focus ay ang huling pag-atake na iyon, na naganap sa bayan ng Bilukurakine, na nasa rehiyong Luhansk na okupado ng Russia. Ang Luhansk ay malinaw na target ng Ukraine. Isa ito sa iilang rehiyon ng Ukraine na masasabi ng Russia na halos ganap nilang kontrolado. Sabi ng Al Jazeera, kontrolado ng Russia ang walumpu't walong porsyento ng Donbas, kung saan naroon ang Luhansk, at halos buong Luhansk ay okupado na. Isa sa pangunahing layunin ng Ukraine ang mabawi ang okupasyong iyon, kahit paunti-unti lang. Habang sinusubukan nitong tanggalan ng kapangyarihan si Putin, na dulot ng okupasyon ng Russia sa Donbas sa anumang posibleng negosasyon para sa kapayapaan. Kaya naroon ang Bilukurakine. Ayon sa United dalawampu't apat Media, ang lihim na serbisyo ng Ukraine. Sabi nila iyon, matatagpuan ang pamayanang ito sa linya ng tren na ginagamit ng Russia sa paghahatid ng bala sa kanilang tropa sa harapan ng Donbas. Ito ay isang halimbawa kung bakit napakahalaga ng kontrol ng Russia sa Luhansk para sa mga plano ni Putin. Ang kontrol na ito ang nagbigay daan sa ligtas na paggamit ng mga linyang tren bilang bahagi ng mas malaking lohistika ng Russia. Alam ng Russia na hindi kayang direktang atakihin ang posisyon nito sa Bilukurakine sa lupa ng Ukraine. Kung hindi pwede sa lupa, himpapawid ang pinakamainam para umatake. Iyan mismo ang ginawa ng Ukraine noong Agosto labing siyam nang maglunsad ito ng drone strike laban sa isang mahalagang sentro ng lohistika at imbakan ng bala sa Luhansk. Ibinahagi ng Security Service of Ukraine sa Telegram ang detalye na kinumpirma ang tagumpay ng pag-atake. Ayon sa ulat, may hindi bababa sa pitong pag-atake. Sinira ng mga long-range drone ng Security Service of Ukraine ang dalawang imbakan ng bala ng mga mananakop sa rehiyon ng Luhansk.
Ayon sa pahayag ng Security Service of Ukraine, noong gabi ng Agosto, labing siyam nagsagawa ng pagsabog ang mga drone ng Security Service of Ukraine sa dalawang imbakan ng bala ng Russia sa bayan ng Bilukurakine sa pansamantalang sinasakop na rehiyon ng Luhansk. Ang bayan ay nasa mahalagang sangay ng rails na nagdadala ng bala mula Russia papuntang frontline, lalo na sa direksyong Pokrovsk. Nagbibigay rin ang United dalawampu't apat ng balita tungkol sa laki ng pinsalang dulot ng mga pag-atake ng Security Service of Ukraine. Ayon sa ulat, pitong beses tinamaan ng Ukraine ang imbakan ng bala sa Bilukurakine, kaya't napatanong sa depensa sa himpapawid ng Russia. Nagpahinga ba sila at nandoon talaga noong gabing iyon? Ano man ang sagot, nagdulot ng malaking sunog sa base ng Bilukurakine ang pitong pag-atake ng Ukraine na kinumpirma ng United dalawampu't apat at National Aeronautics and Space Administration International Satellite Monitoring Service. Minomonitor ng serbisyong iyon ang mga sunog sa mundo at nadiskubre ang malaking sunog sa Bilukurakine. Ibig sabihin, di na maaring lehitimong ipagmalaki ng Russia na hindi naglunsad ang Ukraine ng mapaminsalang drone strike sa sinasakop nilang teritoryo. Ang pag-atake sa Bilukurakine ay bahagi ng pagsisikap ng Ukraine na pahinain ang kampanya ng digmaan ng Russia sa pamamagitan ng mga pag-atake sa likuran. Gaya ng paliwanag ng Security Service of Ukraine sa kanilang post sa Telegram, patuloy ang Security Service of Ukraine sa sistematikong pag-atake sa likuran ng kalaban upang mabawasan ang kakayahan ng Russian Army na umatake sa harapan. Ayon dito, ang pagsira ng bala ng kalaban ay tumutulong sa ating sundalo na pigilan ang pag-atake ng mga Ruso. Magpapatuloy ang demilitarisasyon ng mga bodega ng militar at kagamitan ng mga mananakop. Mas maraming nasirang armas at bala, mas kaunting presyon sa puwersa ng Ukraine. Ang epekto ng ganitong uri ng mga pag-atake ay tatalakayin pa ng mas malalim mamaya sa video. Maaaring kahanga-hanga ngayon ang bagong drone attack ng Ukraine sa mahalagang imbakan ng bala ng Russia, pero baka pamilyar na rin ito sa inyo. Kahit mukhang kakaiba, kung titignan ang kalagayan ng Ukraine noong sinimulan ni Putin ang pananakop, naging normal na ang malalalim na pag-atake sa mga target militar ng Russia. Ang Bilukurakine ay pinakabago lang sa dumaraming listahan ng matagumpay na mga pag-atake ng drone ng Ukraine. Paano naman kung may isang bagay na hindi ganoon ka karaniwan? Dito pumapasok ang Agosto labinlima at isa pang pag-atake ng Ukraine.
Ito ay kakaiba dahil may kinalaman ito sa isang bagay na hindi pa nagagawa ng Ukraine noon, ang atakihin ang isang kargamentong barko na may dalang mga sandata mula Iran papuntang Russia. Alam ng lahat na simula umpisa ng pananakop sa Ukraine, nagsusuplay na ang Iran ng drone at sandata sa Russia. Maaaring tanggihan ito ng Russia at Iran, pero klaro ang ebidensya. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi ng Foreign Ministry ng Ukraine na nagpakawala ang Russia ng walo libo at animnapung Iranian-made Shahed drones sa Ukraine mula simula ng digmaan. Dalawang taon bago ito, iniulat ng Council on Foreign Relations na nakatanggap ang Russia ng anim na raan hanggang tatlong libong Shahed drones mula Iran. Wala pang isang taon mula simula ng digmaan. Malinaw sa produksyon ng drone ng Russia na malalim ang ugnayan nila dahil pinayagan ng Iran ang Russia na gawin ang Shahids sa bansa gamit ang piyesang galing Iran. Kinumpirma ng United States Department of Defense na nagpadala ang Iran ng F A F tatlong daan at animnapu ballistic missiles sa Russia noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Noong Mayo, iniulat ng Reuters na naghahanda ang Iran na magpadala ng launcher ng misil para magamit ng Russia laban sa Ukraine. Isang bagay ang sigurado. May malinaw na daluyan ng armas mula Iran papuntang Russia. At iyon ang tinamaan ng Ukraine noong Agosto labinlima. Iniulat ng The War Zone, The War Zone, na naglunsad ang Ukraine ng matapang na pag-atake sa daungan ng Olyi sa rehiyon ng Astrakhan, Russia, sa Caspian Sea. Bumagsak ang mga drone ng Ukraine sa isang barkong nakadak sa daungan na umano'y nagdadala ng mahahalagang piyesa ng drone sa Caspian Sea sa pagitan ng Iran at Russia. Muli, ang mga espesyal na puwersa ng Ukraine ang responsable sa pag-atake, ayon sa kumpirmasyon ng General Staff ng Ukrainian Army sa Telegram, bilang hakbang para mabawasan ang kakayahan ng kalaban sa airstrike. Noong Agosto labing-apat, ang Special Operations Forces ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, kasama ang iba pang puwersang pananggulan, ay umatake gamit ang apoy sa pantalan ng dagat, Olya, rehiyon ng Astrakhan, Russia, ayon sa pahayag. Ayon sa impormasyong mayroon, ang barkong Olya apat na may kargang mga bahagi ng Shahed Type Unmanned Aerial Vehicle or Unmanned Aerial Vehicle at mga bala mula Iran ay tinamaan. Bagaman nililinaw pa ang eksaktong resulta ng pag-atake noong ginawa ang pahayag, mukhang direktang tinamaan ng Ukraine. Ipinakita ng open source intelligence Intuit X account ang malawakang pinsala sa kargadong barko. Kabilang ang pag-itim ng puting pintura sa superstructure nito, ipinapahiwatig niyan na may sunog.
At nagkataon lang na lumulubog na ang barko. Malakas na ebidensya na tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang tamang target. Dagdag pa ng The War Zone sa mga impormasyong naibigay na. Ang barkong pinatumba ng Ukraine ay isang kargamentong barko na may habang apat na raang talampakan at kayang magdala ng hanggang apat na libo siyam na raang toneladang karga. May mga ulat din na hindi pa kumpirmado na nagsasabing walang nasaw nasawing Ruso sa pag-ataking ito at ang tanging nasawi ay ang barkong Port Olya apat mismo. Tungkol naman sa dahilan kung bakit tinarget ang barko, sinabi ng pangkalahatang staff ng Ukraine na ang pangunahing dahilan ay madalas itong kargahan ng mga piyesa ng Shahed at iba pang bala na ipinapadala ng Iran sa Russia. Kinumpirma ng militar, intelihensya ng Ukraine at United States Treasury na ang Port Olya apat ay regular na bumibiyahe sa Iran at Russia. Ibig sabihin, di kapani-paniwala ang pahayag ng Russia na Ukraine lang ang tumama sa sibilyang barko. Kahit may ebidensya, ginamit pa rin ng Russia ang dati nilang palusot, sabi ng gobernador ng Astrakhan. Napigilan ng electronic warfare o nasira ang mga drone ng Ukraine at walang pinsala sa imprastruktura ng pantalan. May barkong nasira dahil sa debris mula sa unmanned aerial vehicle na bumagsak. Palusot na naman tungkol sa debris. Madalas nang inuulit ng Russia ang ganitong pahayag mula simula ng digmaan sa Ukraine at hindi ito kapani-paniwala. Hindi nagpapalubog ng barko ang debris ng drone. Maaaring magdulot ito ng sunog, pero hindi nito kayang palubugin ang malalaking kargamentong barko. Ayaw aminin ng Russia nang sa loob ng apat na araw, nagawa ng Ukraine ang mga kahanga-hangang malalayong pag-atake. Impresibo ang pag-atake sa imbakan ng bala sa Bilukurakine. Dahil dito, hindi na maipapadala ng Russia sa kanilang sundalo ang mga balang winasak ng Ukraine. Pero maaring ang pag-atake sa Olya apat Port ang may pinakamatinding pangmatagalang epekto. Isang mamahaling barko ng Russia na malamang ay bahagi ng tinatawag nilang Shadow Fleet ang lumulubog at maaaring dala nito ang mahahalagang bala at mga piyesa ng drone mula sa Iran. Nabanggit sa simula ng video na ang pag-atake ng Ukraine ay nakakatulong maubos ang yaman ng Russia. Ang pag-unawa sa ibig sabihin nito ay kailangan ng mas malawak na pagtingin sa epekto ng mga ganitong pag-atake sa Russia sa digmaan sa Ukraine. Ang post ng Security Service of Ukraine tungkol sa pag-atake sa Bilukurakine ay nagbibigay ng malaking pahihiwatig dahil binibigyang diin nito na ang malalalim na pag-atake ng Ukraine laban sa Russia ay idinisenyo upang pahinain ang lakas-militar ng Russia. Kung direktang sinisira man ng Ukraine ang mga bala o tinatamaan ang mga asset ng lohistika na nagdadala ng mga iyon, pati na rin ang gasolina at iba pang supply, ang mga ganitong uri ng pag-atake ay ginagawa upang hamunin ang estratehikong lalim ng Russia. Ayon yan sa Bloomsbury Intelligence and Security Institute na naglabas ng isang artikulo noong Hunyo dalawampu't apat na isinulat ng analyst na si Tom Hayward.
sumulat tungkol sa Operation Spiderweb ng Ukraine na palihim na nagpapasok ng mga drone sa Russia para atakihin ang mga airfield na may mahahalagang estratehikong bomber ng Russia. Ayon kay Hayward, lalong nagiging mahalaga ang asimetrikong taktika habang papalapit na sa ikaapat na taon ng digmaan sa Ukraine. Ipinaliwanag ni Hayward ang kahulugan ng ganitong pag-atake ng Russia sa estratehikong antas sa gitna at pangmatagalang panahon. Sa gitnang panahon, na ayon kay Hayward ay nasa pagitan ng tatlo hanggang labindalawang buwan, posibleng mapilit ng makabagong taktika ng Ukraine ang Moscow na dagdagan ang depensa sa likuran at ilayo ang kagamitan mula sa harap para maiwasan pa ang pag-atake. Sabi ni Hayward, kawili-wiling punto iyan. Habang ang agarang epekto ng parehong mga pag-atake na tinalakay sa video na ito ay mas kaunting mga drone at balala ang makakarating sa Ukraine. Ang mga pag-ataking ito na pumipilit sa Russia na bawiin ang kanilang mga kagamitan pabalik sa sarili nilang teritoryo ay isa ring malaking panalo. Kung kaunti ang kagamitan sa frontline, mas kaunti ang pressure ng Russia sa depensa ng Ukraine. Sabi ni Hayward, kung magpapatuloy ang Ukraine sa mga pag-atake, magiging madilim din ang hinaharap ng Russia. Hahamonin ng ganitong pag-atake ang estratehikong lalim ng bansa, kaya mapipilitan ang Russia na mag-invest sa matitibay at underground na pasilidad para protektahan ang kagamitan nila. Tinatamaan ng Ukraine, siguro ayos lang para sa imbakan ng bala. Gayunpaman, hindi mapoprotektahan ng paraang iyon ang mga barkong nakadaong sa mga pantalan. Dagdag pa, kapos din sa pera ang Russia ngayon dahil nagastos na ni Putin ang bilyon-bilyong piso sa digmaan sa Ukraine. Ayon sa tagaloob ng negosyo, mauubos na ng Russia ang reserbang pinansyal pagsapit ng taglagas dalawang libo at dalawampu't limang kaya halos wala na silang pondo sa emerhensiya. Napansin din ng Radio Free Europe, Radio Liberty noong Marso na ang malalalim na pag-atake ng Ukraine mula Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Pebrero labing dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima ay nagkakahalaga na ng dolyar pitong daan at labing apat milyon sa Russia at mas naging madalas pa ang mga pag-ataking iyon. Maaaring umabot sa dolyar isa bilyon ang gastos ng Russia mula Pebrero. Kaya, ang pag-invest sa mga kagamitan para protektahan ang asset ng Russia laban sa Ukraine ay posibleng hindi prioridad. Kung kailangan ng Russia maglaan ng mas maraming pera sa gamit ng kanilang tropa sa lupa. Magandang balita ito para sa mga susunod na malalalim na pag-atake ng Ukraine. Sabi ng United dalawampu't apat Media, nagiging sagabal sa Russia ang laki ng bansa sa aspetong ito. Ang Russia ay bumubuo ng labing isa porsyento ng lupa sa mundo at sumasaklaw ng higit animnapu't limang milyong milya kwadrado. Oo, Maraming lugar sa Russia ang walang target militar o hindi kayang abutin ng drone ng Ukraine. Gayunpaman, malawak ang teritoryo ng bansa na dapat nitong protektahan. At ang katotohanang nagtatagumpay ang Ukraine sa kanilang malalayong pag-atake ay nagpapakita na hindi maganda ang ginagawa ng Russia sa pagbibigay proteksyon. Patuloy na nakakapasok ang mga drone ng Ukraine. At ngayon, gaya ng nakita noong Agosto labinlima, may pag-atake pa laban sa isang kargadong barko. Mas mapangahas na ito sa mga target na tinatamaan. Bawat matagumpay na malalim na pag-atake ay nagpapalapit sa Ukraine sa pagpapahina ng militar ng Russia. Tuyo. Ngayon, mag-focus muna tayo sa pag-atake sa Bilukurakine, particular kung ano ang tinarget ng pag-atake. Ammunition ng Russia. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, may magkaibang ulat tungkol sa kalagayan ng amunisyon ng Russia. Noong Pebrero, tinanong ng Al Jazeera kung nauubusan na ng amunisyon ang Russia. Napansin nito na tila nauubusan na talaga ng mga armored na sasakyan ang Russia dahil nagsimula na silang gumamit ng mga asno para magdala ng amunisyon sa gitna ng labanan. Napansin din ng outlet na bumagal na parang gumagapang ang tangkang pananakop ng Russia sa rehiyon ng Donbass, na tila dulot ng kakulangan sa mga bala ng artilyerya, at tila sinusubukan ng Russia na lutasin ang problema. Gayunpaman, sa kabila ng kakulangan sa artilyerya, na-triple ng Russia ang produksyon ng kanyon na bala sa tatlong milyon kada taon at nagpadala rin ang North Korea ng milyon-milyong dagdag. Ayon sa outlet, binigyang diin na tumanggap ang Russia ng daan-daang misil mula Iran at North Korea. Pagkaraan ng ilang buwan, iniulat ng Financial Times na karamihan ng bala ng militar ng Russia ay galing na sa North Korea. Kakaibang sitwasyon ito para sa bansang gumagawa ng tatlong milyong artillery shell taon-taon. Sinabi ng Business Insiders noong Hunyo na ayon kay NATO Chief Mark Rutte, nakakagawa ang Russia ng balas sa tatlong buwan na kapantay ng taunang produksyon ng NATO manufacturers. Gayunpaman, lahat ng iyan ay relatibo. Halimbawa, kahit apat na beses ang produksyon ng bala kumpara sa NATO, dalawang daang bagong Iskander missiles lang ang magagawa sa dalawang libo at dalawamput limang. Hindi tama na sabihing nauubusan ng bala ang Russia. Pero tiyak na umaasa na ito ngayon sa ibang mga bansa para mag-supply ng malaking bahagi ng mga bala na ginagamit nila. May mga palatandaan din na hindi ganoon kalakas ang lokal na produksyon nila gaya ng kinakailangan, lalo na pagdating sa pagpapanatili ng lakas at dalas ng mga artilyeryang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Kaya ang pag-atake sa imbakan ng bala ay nangangahulugang inaalisan ng Ukraine ang kalaban ng mga kinakailangang bala. Kaya ng Russia na mawalan ng ilang bala, pero hindi nila kayang mawalan ng sobra. At iyan ang mangyayari habang mas pinagtutuunan ng Ukraine ang kanilang deep strike strategy. Hindi rin maikakaila na ang barkong sinadya ng Ukraine na palubugin noong Agosto labinlima ay kilalang nagdadala ng bala, posibleng mga misil mula Iran, pati na mga drone. Isa pa itong patunay na maaaring delikado na ang bala ng Russia. At kung pag-uusapan naman ang mga drone, bumabalik tayo sa Port Olya apat. Kung layunin ng mas malalim na pag-atake at pagtama sa imbakan ng bala, ay pahinain ang Russia sa lupa. Sinira ang Port Olya apat para mahirapan ang Russia na gamitin ang mga Shahed drone laban sa Ukraine. Madalas ginagawa ng Russia ito nitong mga araw. Batay sa Agence France Presse, nalampasan ng Russia ang sariling record ng long-range drone attacks sa Ukraine noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon dito, noong buwang iyon, nagpadala ang Russia ng anim na libo, dalawang daan at siyam na pitong long-range U A V sa Ukraine, anim na libo, isang daan at dalawamput siyam dito ay Shahed. Sa parehong buwan ng dalawang libo at dalawamput apat apat na raan at dalawamput tatlo lang ang inilunsad ng Russia. Mas tumindi ang kampanya ni Putin gamit ang mga drone. Hindi rin ito titigil hanggat hindi kumikilos ang Ukraine tungkol dito. Noong Agosto labing siyam, iniulat ng A B C News na inilunsad ng Russia ang aerial assault sa Ukraine gamit ang dalawang daan at pitumpung drone ilang araw matapos magkita sina Pangulong Donald Trump at Putin sa Alaska. Ayon sa The War Zone, ginagamit na ng Russia ang Shahed drones para maghulog ng anti-tank mine sa likod ng linya ng Ukraine. Patuloy na problema ng Ukraine ang mga drone na ito sa pamamagitan ng pagpapatumba sa isa sa mga kargamentong barko na nagdadala ng mga piyesa na ginagamit para gawin ang mga drone na iyon. Umaasa ang Ukraine na mababawasan nila ang tindi ng mga pag-atake ng drone na ito. Siyempre, hindi sapat na isang barko lang ang palubugin. Pinapatunayan ng pagpapatumba sa Port Olya, apat na pinalawak pa ng Ukraine ang kanilang mga paraan ng paglaban. Napatunayan nitong kaya nitong tamaan ang mga kargadong barko ng Russia kahit malayo at nakadock ang mga ito. Ibig sabihin, siguradong dadami pa ang pag-atake sa mga barko at pantalan ng Russia. Mas marami ng pag-atake ngayong dalawang libo at dalawamput lima kaysa sa inaasahan. Ayon sa ulat ng Reuters noong Agosto labinlima. Bagamat unang beses na tinamaan ng Ukraine ang kargamentong barko sa Olya apat, ginawa nitong prioridad ngayong taon ang pag-atake sa mga terminal at pantalan ng Russia. Ayon sa Reuters, pito porsyento ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa Russia ngayong dalawang libo at dalawamput lima ay mula sa dalawang target na ito. May ilang malalayong pag-atake ng Ukraine na tumatama sa mga target hanggang anim na raan dalawamput isang milya ang layo. Nagulat ang Reuters ng datos sa pananalapi na nagpapakitang unti-unting nauubos ng Ukraine ang Russia dahil sa kanilang mga malalim na pag-atake. Ayon sa ulat, mahigit dolyar Pitong daang milyon ang nagastos ng Russia dahil sa malalalim na pag-atake ng Ukraine mula Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, sabi ng Ukraine sa Reuters. Kailangang i-multiply ng halos isang daan ang bilang para malaman ang totoong gastos ng kanilang malalalim na pag-atake sa Russia sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa Ukraine, dolyar, pitong daan at apatnapu't isang bilyon na ang nagastos ng Russia, kasama ang long-range na pag-atake noong Agosto labinlima at labinsiyam. Ayon sa Reuters, hindi sinabi ng Ukraine kung paano nakuha ang bilang na iyon at posibleng pinalobo lang ito. Gayunpaman, nananatili ang punto na inuubos ng Ukraine ang pera ng Russia. Hindi kayang talunin ni Putin habang hirap siyang pondohan ang digmaang sinimulan niya. Kaya, kahit impressive ang pagsira ng imbakan ng bala at kargamentong barko, hindi ito sapat para maubos ng Ukraine ang yaman ng Russia. Kapag tiningnan sa mas malawak na deep strike strategy ng Ukraine, lalo na noong dalawang libo at dalawampu't lima, mas naging matindi ang mga pag-atake. Malinaw na bahagi lang ng mas malaking palaisipan ng Ukraine ang mga pag-atake. Habang mas maraming bahagi ang napupunta sa tamang lugar, lalong humihina ang militar ng Russia. Wala nang nagawa si Putin kundi panoorin ang pagwasak ng kanyang makinarya ng digmaan. Ngayon, ang mga pag-ataking ito ay patunay rin na ilang hakbang na ang Ukraine sa unahan ng Russia pagdating sa mga drone. Habang dumadami ang pag-atake ng Ukraine sa oil refinery ng Russia, natatalo na ang Russia sa unmanned aerial vehicle war at huli na para kay Putin para umaksyon. Alamin ang ibig naming sabihin sa video at mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang video tungkol sa malalalim na pag-atake ng Ukraine.